Hello, what's up mga patak? Yung pinag-uusapang bahay dito sa gitna daw ng kalye. Ito, pag-aari ng ating kaibigan to, ni Sophia. Ating mabuting kaibigan yan. Kung lumalabag po yan, mababait na pamilya po yan. Yan po, susunod sa kung ano pinag-uutos. Ngayon po, yung mga haka-haka, ngayon tutuldukan na natin. Wala pong nilabag sila. Nasa tamang widening ang kanilang bahay at umatras. At malaki na po ang natabas doon. Pero wala pong narinig ng anuman sa pamilyang yon. Kaibigan po natin yan, mababait po yan mga kapatak. Dito po yan sa Paagahan, Mabitac, Laguna. Okay, punta natin sa pwesto nila. Tapos ito po, na-widening na po ito. Oh. Ayan, mga kapatak, yan, yan. Furniture nila, oh. At ito pa ang extension. Yan. Extension po yan ng Sofia's Buko Pie. Matatagpuan sa Mabitac, Paagahan, Laguna. Ito po yan. Ang widening po hanggang dito lang, oh, yan. Ito, malaki na po ang natabas dito eh. Yung naghahaka-haka naman nilabas sa kaibigan natin, wala po mga patak, tuldukan na natin yon. Sila'y sumunod sa naaayon sa kinauukulan. Ito po, hanggang dito yan. Yan, tapos yan. Kasi yung mga nagbibideo dito, na doon daw sa taas, hindi na makapag-usap. Yan, doon sila nagbibideo mga patak. Hindi na kayo pag-usap sa may-ari nito kung talaga may nilabag ba o wala. Ngayon kaibigan natin, napahintulutan tayo na isalaysay at tuldukan na ang mga haka-haka dito ha. Ito, matatandaan mga patak, basta Buko Pie, tatak, Sophia yan. Matatagpuan po yan sa Paagahan, Mabitac, Laguna.
Oh, mm. A picture's worth a thousand words, but it can't say it all. It's got you and me, a bottle of Beam. The end of the night in the middle of fall. What about how did we get there? How did it end? Watercolor painted skies. Do you remember all that we did? Tell me you didn't forget.
Okay mga patak, ang inyong likod, Supremo Team Kapatak, nag-cover nito. Peace out.